September two thousand twenty-three, nagkaroon po ako ng severe chickenpox. Uh, it was categorized as a very severe chickenpox na may kasamang bacteria, may kasamang uh, shingles at kung ano-ano pa. Sobrang dami po, nagnanana siya na ang baho niya. My fear was uh, hindi siya gagaling kasi mataas yung sugar ko. Siyempre, nakaka-depress po kasi makita mo ba naman yung buong katawan mo puro sugat. Hindi ako nakakatulog. Kahit saan ako bumaling kasi puro sugat eh. So talagang, talagang napakahirap po. Ako po si Mark Benedict Miriel, uh, forty-three years old from Lipa City, Batangas. Isa po akong real estate um, agent. So hindi po ako naniniwala sa mga herbal medicines before, sa mga food supplements kasi nagkaroon na rin po ako ng mga sakit before na hindi naman po nasolusyonan ng mga herbal. So nawalan po ako ng faith, nawalan po ako ng tiwala sa mga uh, herbal medicines. But lately, yung pong nangyari sa akin last September two thousand twenty-three, nagkaroon po ako ng severe chickenpox. Hindi ko po matandaan kung ano yung terminology ng mga doctors, pero it was categorized as a very severe chickenpox na may kasamang bacteria, may kasamang uh, shingles at kung ano-ano pa. Sobrang dami po, nagnanana siya na ang baho niya. My fear was uh, hindi siya gagaling kasi mataas yung sugar ko. Dumating din po sa point na nagkakaroon po ako ng maraming maraming hair fall kasi nagkaroon po ako ng maraming sugat sa ulo during that time. Siyempre, nakaka-depress po kasi makita mo ba naman yung buong katawan mo puro sugat. Hindi ako nakakatulog. Kahit saan ako bumaling kasi puro sugat eh. So talagang, talagang napakahirap po. Uh, na-admit po ako sa isang uh, public hospital. Basta nung nilabas po ako sa hospital, wala po akong home meds kasi wala akong pambili ng gamot. So wala akong maintenance. Sabi ko baka parang mamamatay na ata ako nito kasi wala akong iniinom eh. Uh, yung pong pinsan ng asawa ko, sinuplayan ako ng Synergreens. Uh, binigyan ako ng dalawang box ng Synergreens at dalawang uh, bote ng glutathione. Hindi ko siya iniinom kasi ang impression ko, pangit yung lasa ng Synergreens eh. Hindi ko siya ininom. Sabi ko, baka kung ano mangyari sa akin kasi wala talaga akong tinitake na kahit ano. So napilitan ako, tinake ko. Aba, masarap pala. <laughs> So yun, nagdire-diretso na. Uh, tinawagan ko yung nag-supply sa akin, tinanong ko yung instructions kung paano siya i-take. Sinunod ko siya religiously. Nag-umpisa po ako mag-take was around uh, second week or third week ng November. Then December po, mid ng December, napapansin ko po nag-iiba na yung itsura ko. Madil- mabilis na tuyo yung mga sugat, nagpa-lab test po uli ako. And miraculously, lahat po ng laboratory ko, normal po yung result. Yung S G P T ko po, uh, nag-elevate po siya before ng four times sa normal. And miraculously talagang ano po siya, nag-normal uh, po siya. So talagang sobrang, sobrang pasasalamat ko po sa Synergreens. Uh, ginamit po siya ni Lord para mapagaling ako. Uh, January, okay na po yung itsura ko. Although may mga scars pa po ng konti, hindi naman to magic, pero sobrang laki po ng kaibahan at sobrang grabe po ng nagawa ng Synergreens sa akin. And it played a very crucial, uh, crucial part sa recovery process ko po.
At syempre, nung ano, nung sobrang dami ng chicken pox ko bilang isang ah, realtor, humaharap ako sa mga clients, nawalan ako ng confidence, syempre. Nakakahiyang lumabas, nakakahiyang makapag-usap sa mga tao. Pero because of Synergreens, because of uh, glutathione na product natin, bumalik po yung self-confidence ko at ah, yun, nakakabenta na po uli, paunti-unti. Wala na po ako nararamdaman na kahit ano. I feel great. Nakakahiya sabihin pero may rayuma po ako. <laughs> Ngayon po nawala. For some reasons, hindi ko na po nararamdaman yung sakit-sakit ng mga sakong, ng mga ah, tuhod, siko, ganyan. Sobrang galing po ng Synergreens. At ah, ngayon po ay ah, business ko na rin po ang Synergreens. Ito ang aking kwentong Synergreens. Salamat, Synergreens!